Bay, isang maulang Pasko nga pala. Kahit bumabagyo na, tuloy-tuloy pa rin ang mga namamasko.
Na.
Bay, kahit nababasa na yung mga suot nila, wala makakapigil. Kesa nga naman di pa lumabas ng bahay, di ka makakarami kung di ka mamamasko. Sabagay nga naman, minsan lang to sa isang taon.
Yung
Walang ulan-ulan. May sugod sa mga bahay. Dine, may sumayaw pa.
para
May bonus nga naman daw yung pamamaskuhan. Iho, sampuli.
Ayos yata yan, oh. Ano puta? Ayos.
Ho siya, alam nyo na, confirm. Huwag niya ng husay sumayaw eh.
Eh.
Ipa-flying kiss pa.
Eh.
Siyempre, hindi lang sa mga bata ang Pasko, pati na rin sa mga dalaga na. Kaya nga, mga nahihiya pa sila. Siyempre, bago tayo maubusan, bigyan na natin yung mga pamangkin natin. Bay, kaya binigyan ko na, tagi isang daan. Baka magtampo ba to sa akin dahil hindi ko sila nabibigyan. Isa-safety ko na yung binigay ko sa kanila. Bago pa nga ako maubusan. Buti na lamang naimbitahan kami sa isang charity. Ay, nandini kami sa Gulod National High School at dito gaganapin. Nauna na nga pala dito sila Machunuri. Siyempre, hindi mawawala si Aling Regina. Nandito rin yung pinaka Daniel na kasama ko lagi. Bay Ere, si Noknok Paputok two point oh. Iwan niya mo si skincare para artista, kidami agad nagpa-picture. Ay, iba na talaga famous, kiyabang. Ere, balik na tayo sa topic. Ang nag-invite nga pala sa amin dito, aming simbahan na si San Rafael.
To.
Taon-taon nga pala nilang ginagawa to para bigyan papaskot saya ang mga bata.
To. Ta.
Ere na nga yung mga bata dito, sobrang saya.
Ay,
Nakakita ba naman ng artista? Ay hindi, joke lang, joke lang. Kulang isang daan nga pala yung mga upatin na bata dito. Walang iya mo yung mga bata, okay, gaganda, tsaka gagwapo.
To.
Kitang-kita mo sa mga mata nila yung tuwa. At dahil marami din tayong volunteers dito, tama nga din pala dito yung Lakri.
To.
Siyempre, hindi mawawala yung Cafe Ilaya. Ito rin pala yung Coffee Ex Machina. At kasama rin dito yung Hope and Faith na magbibigay sa kanila ng mga laruan. At syempre, nandito rin yung Marcianas. Hindi mawawala yung Team Dugyot. Ayan, mamimigay kami ng tumbler. Sama din namin dito yung T N Vans. Lahat yan ipamimigay para lang sa mga bata. Pangmalakasang Jollibee. Siyempre, bago tayo mag-start, uumpisahan muna to ni Father para maging maayos yung gagawin natin ditong event.
Par.
Nag-umpisa na nga magpalaro dito. Ito nga, naglaban yung babae at lalaki.
To.
Pabilisan sila maghubad ng belt.
Ay,
Habang nanonood nga ako, eh, nalilibang na rin ako sa kanila.
ay,
Iwan niya mo nga, gusto ko nga sana sumali dito. Kaso di na ako bata, isip bata na ako.
eh.
Siyempre, after ng game, kanya-kanyang premyo na. Di na, walang panalo, walang talo. Bay, lahat talaga ng bata makikinabang.
Ikit.
Kita nyo naman, tuwang-tuwa sila sa mga premyo nilang nakuha.
Bay, inag.
Iwan niya mo, pagkatapos magpalaro, perform na dito yung mga mahuhusay nating magician. Kung tawagin sila, Charity Boy.
Siyan.
Ay, sobrang huhusay nga nila sa pagpe-perform, lalo na sa mga pagmamagic.
Bay, ik.
Ini nga, nilabas pa nila si Bessie. Amo, kilaki na ni Bessie, oh, kihaba pa. Pero nakakaaliw talaga yung mga nag-perform dito. Sobrang talento nila sa pagmamagic.
To.
Bay, ang alam ko lang na magic, Magic Flakes. Ere pa yung lobo kay Galang, hindi na po to. Yan ang tibay ng lobong yan, ba't galang? Bay, nakakagawa ng gusto niyang gawin eh, oh. Hindi kang gumawa ng aso, ayan, oh, ginawa ko ng aso.
So.
Kamukha nga lang ni Mickey Mouse. Bay, ere, yung nakakatuwa yung puppet. Yan mo ng kulit eh, oh, tignan nyo.
Again. Tingnan mo, wala nabati sa'yo. Lagyan mo ng energy.
Pagkatapos nga mag-perform na malulupit nating magician, ere, namimigay na kami ng papasko sa mga bata.
Eh, eh dito
Ito mo talagang masasabi na ang Pasko ay para sa bata. Kahit sa maliit na bagay lang, kitang-kita mo na tuwan-tuwa na sila.
ka bay sobrang
Meron nga akong biglang naalala. Sobrang iba nga ng Pasko noon tsaka ngayon. May sa bagay, hindi na importante yung nakaraan. Hindi na tayo sa kasalukuyan.
in ang
Ang mahalaga lang naman sa ginagawa natin, makapagpasaya tayo ng bata.
ay
Iparamdam natin yung diwa ng Pasko sa kanila.
ay
Tulad nga ng sinabi ko kanina, minsan lang to sa isang taon.
masan
Sasabi ko lang sa mga bata ngayong henerasyon, napakaswerte nyo sa totoo lang.
inapakaswerte kaya mag bay
Dapat magpakabait kayo, aral mabuti. Ay, ako'y nagpapasalamat nga pala sa nag-imbita sa amin.
dahil bay
Dahil first time namin tong ganito, na naging parte kami ng inyong kapaskuhan.
ay
Kaya sobrang solid ng na-feel namin dito.
to kaya
Sobrang saya ng naramdaman namin. Kaya kami taos puso nagpapasalamat ng aming grupo na Team Dugyot.
salamat
Salamat nga pala kay Tita Gab at Tito J.
pat sen
Pati na rin pala kay Madam Dan. Siyempre kay Father. Sa aming simbahan na si San Rafael. Sa mga volunteers na tumulong at magpasaya sa mga bata ngayong Pasko.
at kaya.
Kaya Merry Christmas! Happy New Year!